Medyo ano mo kasi wala rin sense yung sinasabi mo, eh, hindi hindi ka rin naintindihan, eh. Si Poknat pinapanood ko dito. Dapat dapat lagyan mo ng ano kasi hindi naman kasing talino mo lahat ng mga viewers natin, eh. Para naman may dating. Ano ba ibig mo bakit 'yan, ganyan. Bakit di ka maka-move on kay Poknat? <chuckles> Ayos ba? <laughs> Bakit daw hindi ako maka-move on kay Poknat? Katulad nga ng sinabi mo, Poknat kasi siya. <laughs> Boss Bads, di naman kailangan siraan si Casimero dahil kusa niyang sinisira ang sarili sa pag-aaway sa ibang boxer na pambato ng Pilipinas. Ah, sa tingin mo ba nasira niya sarili niya? <laughs> Sa tingin mo ba effective yung paninira niya sa sarili niya, Mark De La Vega? Hindi, di ba? <laughs> So kung hindi siya nasisira sa ginagawa niya, ano nangyayari? Ah, tama, pinapasikat niya lalo yung sarili niya. Kasi wala wala na kayong mapapaniwala, eh. Siguro three years ago o two years ago, yung, uh, totoo inaabangan natin lahat yung laban. Naiinip kayo nga na numero uno naiinip, eh. Kung kailan ang announcement, eh. <laughs> At sira yung career. Pwede magtanong. Matalino si Poknat, boss. <laughs> Pwede naman, matalino talaga siya. Sa sobrang katalinuhan niya nga, eh. Yung topic niya naitali niya na lang kay Quadro Alas. <laughs> Iba't ibang anggulo. <laughs> Iba't ibang anggulo pero Quadro Alas. <chuckles> <chuckles> Na-enjoy ako dito kasi ang ta- title si Casimero pero ang content si Poknat. O, di ba, Kuwatog? Enjoy ka, di ba? Iba ako, eh. Henyo kasi ko, eh. Kaya nag-enjoy ka. Kay Poknat hindi ka nag-enjoy kasi inaantok ka ron, eh. <laughs> Boss, pwede magtanong? Pwedeng pwede. Isa ka isa baka ha, handa birthday ni Quadro Alas. Naroroon na din Boss Rich doon. Balik practice na daw po si Quadro Alas. Boss Bads, pa shoutout po from Davao. Salamat. Sana kasama ka sa entourage ni Casimero sa susunod na laban niya. Habang sinisib-, sinisigaw mo, unsubscribe kayo kay Powcast Sports. Ay, hindi ako nag-unsub-, nananawagan na unsubscribe. Hindi po ako nananawagan. <laughs> Wala po akong pinananawagan na unsubscribe. <laughs> Baka ibang vlogger yun, pagkamalan nyo naman ako. Okay yan, sabi ko healthy yan. May mga away-away, wala eh, wala. Wala tayong ano, wala tayong, ganun talaga eh. Healthy po yan sa pagbablog.
Boss si Bulls. Hindi ko maintindihan yung Boss si Bulls. Ah, ayaw kasi tumigil ni Poknat kaya di rin titigil si Boss Bads kay Poknat para pagtanggol si Idol Quadro Alas. Kita mo, Kwatog? <laughs> Yan ang paliwanag. <laughs> Simple lang naman yan. <laughs> Wala kasing bumibira sa kanila eh. Di ba? Ang mga bumibira sa kanila, mga na pag nakausap na sila na bumabaliktad na. Kwatog alias Poknat. <laughs> Ikaw rin pala si Poknat. <laughs> Boxer vlogger si Quadro Alas kaya content ng lahat. Pasalamat na lang kay kay Quadro Alas, dami niyong laging views. Ako nagpapasalamat talaga ako, di ba? Yun po talaga dapat eh. Eh hindi kayo marunong mag-appreciate eh. Kasi yun talaga yun eh. Alam niyo noon pa iniisip ko na pag nawala si Pacquiao, Pacquiao kasi content namin lahat eh, di ba? Paano pag nawala si Pacquiao? O eh meron namang Quadro Alas oh. Buhay pa rin. Hindi na lang nga kasi laki nung kay Pacquiao kasi siniraan niyo eh. Happy birthday, Idol Alas Casimero. Bakit bakli, ano? Bakiltas ba si Poknat? Naku, hindi ko po alam kung ano ibig niyo sabihin, bakiltas. <laughs> Ah, baklitas. Ewan ko po. <laughs> Sa kanya niyo tatanong, paano naman natin malalaman yan? <laughs> Ako, gusto ko sanang bumigay, kaya lang matanda na ako. <laughs> Hindi na bagay. Boss Bas, hindi na yan mababago at nakasanayan na yan. Kumbaga parang maintenance na lang nila si Quadro Alas ng mga vloggers. Eh, yun na nga eh. Ang problema nga, saan kayo pupulutin pag wala na si Quadro Alas? Di ba? Kasi may iba pa nanalangin, sana matapos na raw yung karir ni Quadro Alas. Wala na. <laughs> Saan pa tayo pupulutin pare-pareho? <laughs> Ako, meron na. <laughs> Meron na akong other vlogs. Eh, putya kayo. <laughs> Habang naglalakad ka sa entourage ay makita namin ang expression mo kay Akmadak Pwe Dak. <laughs> Hindi po kasama talaga pala ako sa entourage. Eh, hinahanap nga ako ni Quadro Alas. Talagang ganun eh. Kasi ako pag sinabihan hindi ka kasama, ano, ba't ako magtsatsaga? Eh kung ako sabihan na, wag mo na nga i-cover kami. Kung ako sabihan, wag mo na nga kami i-topic. <laughs> Si Poknat sinasabihan na eh. Sinasabihan na si Poknat na wag mo, wag mo na kami itapik eh. Tatapik pa rin, di ba? Ah, bakit? Eh, kapit sa patalim. Yan na lang bumubuhay sa kanya, si Quadro Alas. <laughs> Di ka nakapag, ah, nakipag kay champ, ah, nakipag kay champ birthday. Ah, hindi po eh. Hindi ko po alam na ngayon na birthday. Kaya nga galit na sila. Mabuhay pa oh. Para may views, aawayin na lang. <laughs> Happy Valentine's Day, uh, Valentine's Day, Boss Buds, and happy birthday kay Quadro Alas. Tagapanood nyo po ako, silent viewer, Emma Bukabil. Yan. Happy Valentine's. Sana mayugyug kayo ngayon lahat. Kung sa Japan ang laban, sumama ka, cheer na, na, cheer na namin sa Pinas. Ah, hindi po. <laughs> Hindi na ako pupunta sa Japan. Kahit dito, hindi na rin. Hindi. <laughs> Sa mga hanggang ano na lang ako, yung mga press con, ganun. Boss Bas, dapat na real talk, mas gagaling pa si Alas kung tatanggalin niya si Jason para rin gumandang kondisyon niya. <laughs> Hindi, hindi niyo po, hindi niyo po na, may, may, na, napagpapaniwala po kayo ng ano eh. Nagpapaniwala po kayo ng, uh, mga kung sinong tao. Pwede naman magdagdag, di ba? Alam niyo po, yan na lang po yung argumento ni Poknat eh. Tanggalin si Jason. Ang dami pong boxer natin na napagtatalo. Ang dami pong boxer natin na dating champion na hindi na champion. Bakit po wala nagsasabi na magpalit ng trainer? Na? Sasabihin eh, kasi yun na nga eh. Biruin niyo yun. Solid nga si, si Jason eh. Kapatid niya lang yung tinetrain. Hindi niyo ba naisip na nakapokus? Marami pong ganyan. Tatay, tinetrain yung anak. Yun lang ang tinetrain. <laughs> Kapatid, tine- Hindi ko po maintindihan yung... Kaya nga makulay ang buhay ni Casimero, di ba? Pampakulay ng buhay. <laughs> Kung kayo naniniwala na dahil sa trainer, Boss, marami namang umiyak kahapon, sobrang saya ng kaarawan ni Champ. Hello Kuya Badong, ang mga sports vlogger na hindi toxic, Badong and Sports Manda. O yan, manood kayo kay Sports Manda pag yung mga live uh, commentary. Galing, you know, magaling. Talagang sportscaster na sportscaster. Walang chismis. <laughs> Kung solid na gano'n ang gusto niyo. <laughs> Ah, Boss Bud, sino para sa iyo ang three boxer na pwede makaharap ni Champ ngayon? Alam niyo, kung hindi po si Inoue, no? Kasi ganito po ginagawa nila eh. Alam na nga nila na ayaw ni Inoue lumaban. Ngayon, sila na mismo naglalagay, eto dapat makalaban, eto dapat. Pag hindi ito nakalaban, magtataho na naman. Ganun po nila ginajudge eh, si Quadro Alas. Eh sa totoo lang naman po, may mga boksingero pong napaka-special, no? Kahit po rated, kahit po yung mga tinatapat. Katulad si, alimbawa si Mayweather, di ba nagmumukhang hindi marurunong magboxing yung mga tinatapat sa kanya? Pero kung championship po laban, nasa top ten po yun lagi. A- ang point lang, merong mga special na boxer na kahit sinong labanan, nagmumukhang ma- nagmumukhang mahina. Yun lang. At ganun po kasi ka-special si Quadro Alas. Nagmumukhang mahina yung mga nakakalaban niya. Boss Buds, naka one hundred dollars sa revenue sa Y T si Poknat last month. Laki na yun. Sabi niya, one hundred dollars lang. Maniwala ka. Ma- yan ang pinakamalaking kinikita dahil siya pinakamalaki. Boss Buds, pag sinabi po ba na hiningal sa round two si Casimero, paninira po ba yun? Hindi. Ang paninira yung magpalit ng trainer. <laughs> Insulto personal yun eh. Personal yan eh. Tsaka sasabihin mo lang yun pag yung natalo yung ka, di ba? Champion ka, kinantsawan ka. Bakit? Halimbawa si Gaballo, hiningal si Gaballo. First round knockout, hiningal yung nakita nyo. Fourth, uh, first to fourth round, binugbog ni Quadro Alas, ang nakita mo yung hiningal. Inayaw ng referee, inayaw ni Oguni, ang nakita nyo yung hiningal. Hindi ba gano'n naman talaga? May nakikita kayo ng mga... Tapos, yun po ba ay uh, uh, napakalaking... Yun na yun, doon yun na dinefend, dinefine si Quadro Alas. Kaya nga po eh, nakakapagsalita lang po niyan yung mga hindi po naging nakapaglaro ng kahit na anong sports. Yung competitive ba.
Kasi sa limahan lang, eh, may panahon na hihingalin ka, eh. Ano lang gagawin ng mga naglilimahan? 'Di ba? Hindi muna siya hawak ng bola, pahinga muna siya, pero nasa loob siya ng ring. Ay, nasa loob siya ng court. Para lang maunawaan niyo 'no, kung kung ano yung gustong sabihin. Parang 'pag once na hiningal ka na, wala nang kakayahang makarecover, eh. Bakit kaya ni ang ang mga boksingero po, may time tinodo mo, 'di ba, sa first round. Kunwari, tinodo mo sa second round, kinapos ka. Pwede ka naman magpahinga ng three, fourth round, pagdating ng five, six, seven, bira uli. Ang dami na natin napapanood na ganyan. Hindi na pabagsak, gusto niyang pabagsakin. Kinapos ka lang. Pero masama, minasama na nila, eh. Eh, napaka-normal po nun sa boxing. Kung pinanood nyo nga si Navarrete, eh, very recently, groggy-groggy na, eh. Dinugas niya lang nga, niluwa niya yung mouthpiece, eh. Kahit groggy, matalino, eh. O nung nakarecover, na-knockout yung kalaban. Yung pansamantalang ganun, sin ang tanong ko, kayo ba hindi kayo naglalaro ng basketball? Fast break ka ng fast break, hiningal ka, hindi ka muna. Mga kakampi mo muna magpa-fast break, paiwan-paiwan ka muna. Easy-easy ka lang. Pag naka-recover ka na uli, pwede ka na uling mag-fast break. Ganun lang po yung mga atleta. Ganun din po sa boxing, hindi po porket kinapos ka, eh di dapat si Navarrete, nung bumagsak si Navarrete, tuloy-tuloy na siyang namaalam. Hindi eh. Nakaka-recover. May recovery. Nakaka pwede po makarecover yung isang atleta. Ipahinga lang sandali. Kaya nga pag nanonood tayo ng boxing, putya, tinodo nung fourth round, nagpahinga ng fifth round. Nagpahinga pa rin ng sixth round. Pagdating ng seventh round, pinabagsak na kalaban. Nakarecover na fully. Kaya hindi ko nakukuha yung, yung logic na eh. Hiningal, ay, yan na, wala na yung career na yun. Hiningal na, pukinang na, dapat palitan na si Jason. Nanggagalaiti pa eh. Hindi ko naman sinasabi, wala naman ako paninira. Utot mo, putang mo. Eh, natalo ba si Casimero na? Natalo na ba? Umabot nga siya, yung kay Nghitumbwa ba, ilang round yun? twelve rounds o ten rounds? Natapos niya yun, di ba? <laughs> Nakaabot ba siya? <laughs> Ang masama doon, tinodo ni Casimero sa round one, pero lamang parang sa point si Oguni. Correct.